Bahala na po. Eh, dito na po tayo sa Senate, Congress po yun. I believe nasa Congress po yun. So, bahala na po yung Ethics Committee doon, which is bawal, di ba? Sinabi na bawal pag government official ka magsugal. Eh, kung talagang hindi mo matiis yung kati, hintayin mo na lang, di ba?
May panibagong balita na gumugulat sa marami ngayon. Isang kilalang pangalan ang biglang nadawit sa kasong may kinalaman sa mga sabungerong nawawala. At hindi lang ito basta kung sino kundi si Erwin Tulfo mismo. Tama ang narinig ninyo. Si Erwin Tulfo, isang kilalang mamamahayag at dating opisyal ng gobyerno, ay isa raw sa mga isinama sa kaso ng pagkawala ng mga sabunghero. Pero paano nangyari ito? At ano ang koneksyon niya sa isang grupong tinatawag na Alpha Group? Yan ang aalamin natin sa video na ito. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Matagal nang usap-usapan ang mga misteryosong pagkawala ng mga sabunghero. Nagsimula ito ilang taon na ang nakalipas at hanggang ngayon hindi pa rin malinaw kung ano talaga ang nangyari sa kanila. Kaya nitong mga nakaraang araw, maraming nabigla nang lumabas ang balitang may isinampang kaso sa Department of Justice. Ang mga reklamo, murder at serious illegal detention. Isa sa mga inireklamo ay si Charlie Atong Ang na matagal nang konektado sa sabong at e-sabong. Pero bukod kay Atong Ang, may ibang pangalan ding nabanggit sa reklamo. Ang tinutukoy na others sa dokumento ay kinabibilangan daw ng mga kasapi ng isang grupong tinatawag na Alpha Group. At dito na lumabas ang pangalan ni Erwin Tulfo. Ayon sa impormasyong lumabas sa social media at ilang ulat, si Erwin daw ay kabilang sa mga miyembro ng nasabing grupo. Kasama rin sa listahan sina Lieutenant Jonnel Estomo, Mayor Bernie Tacoy mula sa Leyte at ilan pang opisyal. Ang tanong ng marami ngayon, kung totoo nga ito, ano ang kinalaman ni Erwin Tulfo sa pagkawala ng mga sabunghero? May kinalaman ba siya talaga o nadawit lang ang pangalan niya? Ayon sa kaanak ng isa sa mga biktima, matagal na silang naghahanap ng hustisya. 4 na taon na raw silang naghintay at ngayon lang daw sila nakaramdam ng kaunting pag-asa nang maisampa na ang kaso. Pinakita rin sa ilang video online ang listahan ng mga miyembro ng Alpha Group. Isa-isa silang pinangalanan at kasama nga si Erwin Tulfo sa mga larawan. Pero ano nga ba ang Alpha Group? Ayon sa ilang ulat, ito raw ay grupo ng mga makapangyarihang tao na may koneksyon sa sabungan at mga operasyon ng e-sabong. Kung totoo ito, malaki ang posibleng saklaw ng grupong ito at baka mas marami pa silang koneksyon kaysa sa iniisip ng karamihan. Matapos lumabas ang listahan ng mga miyembro umano ng Alpha Group na sangkot sa pagkawala ng mga sabunghero, isa sa pinakanagulat ang publiko ay si Erwin Tulfo. Kilalang personalidad, may impluensya, at dati pang opisyal ng gobyerno kaya naman hindi inaasahan ng marami na madadawit ang pangalan niya sa ganitong kaso.
Pero ayon sa ilang ulat, matagal na raw may lumulutang na mga litrato ni Erwin kasama ang ilang tao na may kinalaman sa sabong. Isa sa mga litratong nag-viral online ay ang kuha kung saan makikitang kasama niya ang whistleblower na si alias Totoy. Lumabas ito matapos na i-leak ang affidavit ni Totoy na nagsasabing kabilang si Tulfo sa mga taong dapat imbestigahan. Natural lang na maraming tao ang nagtaka na kung wala nga talaga siyang kinalaman, bakit siya kasama sa larawan? Bakit may koneksyon siya sa mga taong nasasangkot sa pagkawala? Sa isang panayam, agad namang itinanggi ni Senator Erwin Tulfo ang mga paratang. Ayon sa kanya, wala siyang kinalaman sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Sinabi rin niyang baka ginagamit lang ang kanyang pangalan para guluhin ang investigasyon o sirain ang reputasyon niya. Pwede naman talagang mangyari yon. Sa mga kaso ng ganitong kalakihan, hindi imposibleng may ibang taong gustong ilihis ang investigasyon o magturo ng iba. Pero gaya ng sinasabi ng iba, kung may mga ebidensya na lumalabas tulad ng mga larawan, mga testimonya at dokumento, hindi na ito basta-basta madedenay. Sa totoo lang, hindi ito ang unang beses na may mga taong dineny ang kanilang koneksyon sa mga kaso, pero kalaunan, napatunayan ding may kinalaman sila. Kaya kahit anong pag-deny ang gawin, kapag lumabas ang totoong ebidensya, wala nang lusot. Ayon pa sa report, may ilang pangalan pa na konektado rin raw sa Pitmaster Operation, isang malaking grupo sa larangan ng sabong. Sila ngayon ay kabilang din sa mga sinasabing nagplano at nagsagawa ng pagdukot at posibleng pagpatay sa mga sabonghero. Ang pagsasampa ng formal na kaso sa DOJ laban sa kanila, kabilang si Atong Ang at iba pang personalidad, ay malaking hakbang para makamit ang hustisya ng mga pamilya ng biktima. Ang listahan ng mga akusado na ngayon ay kumakalat na sa social media ay galing rin umano sa affidavit ni alias Totoy. Tanong ng marami ngayon, kung patuloy na lalabas ang mga ebidensya, hanggang saan aabot ang kasong ito? At kung si Erwin Tulfo ay walang kinalaman, paano niya ipapaliwanag ang koneksyon niya sa mga taong sangkot? Kung susundan natin ang takbo ng kwento mula sa mga naunang detalye, makikita nating unti-unti nang lumilinaw ang mga koneksyon. Hindi lang ito basta simpleng kaso ng mga nawawalang sabongero dahil unti-unti na ring nabubunyag na posibleng may mas malawak na grupo na may hawak sa mga desisyon sa likod ng mga pangyayaring ito. Ayon sa dokumentong isinumite ni alias Totoy o Julie Patidongan, may tinatawag daw na Alpha Group. Ang grupong ito ang sinasabing pinakaloob o core group ng Pitmaster na siyang nagpapasya umano kung ano ang mangyayari sa mga sabonghero kasama na ang kanilang kaligtasan o pagkawala.
Hindi nagtagal, kinumpirma rin ng Department of the Interior and Local Government o DILG na seryoso silang tinutugis ang mga taong sangkot. Sa isang panayam, diretsahang sinabi ni Secretary Benhur Abalos at ng DOJ na lahat ng matutukoy na miyembro ng Alpha Group ay kakasuhan kahit pa sila ay mayor, gobernador o senador. Ang pahayag na ito ay malinaw na wala silang sasantuhin. Kung mapapatunayang may kinalaman ka, hahabulin ka ng batas. Ayon nga kay DOJ Secretary Remulla, si alias Totoy ay nagsumite na ng listahan ng mga pangalan at kasalukuyang iniimbestigahan ng mga autoridad ang bawat isa. Pero siyempre, sa kabila ng mga lumalabas na pangalan, may ilan ding tumutugon na sa publiko. Isa na rito si Congressman Sonny Lagon ng Ako Bisaya Party List. Ayon sa kanya, walang katotohanan ang akusasyon at sinabing wala raw itong matibay na ebidensya at sinisira lang ang kanyang pangalan. Sa kanyang opisyal na pahayag sinabi niya, "Ako ay lehitimong nahalal ng taong bayan at tapat na naglilingkod para sa interes ng mga Bisaya. Walang katotohanan ang mga paratang laban sa akin." Pero bumalik tayo kay Erwin Tulfo. Sa kabila ng mga kumakalat na larawan at testimonya, patuloy ang kanyang pagtanggi. Wala raw siyang kinalaman sa kaso at iginiit niyang baka ginagamit lang ang kanyang pangalan. Pero ang tanong ng publiko, kung wala kang kinalaman, bakit ikaw ay kasama sa listahan? At bakit may litrato ka kasama ang whistleblower at mga taong sangkot sa sabong? Bukod pa rito, may natagpuan na raw na mga buto at kasuotan sa may Taal Lake na pinaniniwalaang maaaring may kaugnayan sa ilang nawawalang sabungero. Kung totoo ito, mas lalo lang itong nagpapabigat sa kaso. Ayon sa mga report, 12 pulis rin ang idinadawit na naging tagaligpit ng grupo. Ibig sabihin, sila umano ang gumalaw para itago o ayusin ang mga insidente. Ilan sa kanila ay dating malalapit sa mga opisyal na binanggit at lahat sila ay bahagi umano ng parehong operasyon. Sa ngayon, patuloy pa ang case build-up ng DOJ. Iniimbestigahan ang bawat pangalan sa listahan at pinapalalim ang ebidensya para maisampa ang tamang kaso sa mga sangkot. Ang tanong ngayon, kung mapapatunayan ang connection ni Erwin Tulfo sa Alpha Group, paano ito makakaapekto sa kanyang karera at reputasyon bilang dating opisyal ng gobyerno? At higit sa lahat, kung totoo nga ang lahat ng ito, gaano kalawak ang impluwensya ng Alpha Group sa loob mismo ng pamahalaan? Sa mga pangyayaring ito, malinaw na hindi na ito simpleng usapin ng sabong. Isa na itong malalim at sensitibong issue na dapat tutukan ng buong sambayanan.
Habang patuloy tayong humaharap sa mga issue sa bansa tulad ng politika, krimen at mga kontrobersya, mahalaga na manatili tayong mapanuri at responsable sa pagtanggap ng impormasyon. Sa bilis ng pagkalat ng balita ngayon, hindi lahat ng naririnig o nababasa ay totoo. Kaya bilang mamamayan, tungkulin natin na magtanong, mag-check ng mga detalye at unawain ang kabuang kwento bago tayo humusga o maglabas ng opinyon. Hindi madaling buuin ang tiwala ng publiko sa mga nasa posisyon, ngunit mas mahirap itong maibalik kapag nasira na ito. Ngayon, nais naming malaman ang iyong pananaw. Anong mga issue pa ba ang gusto mong mas pag-usapan o malinawan sa mga susunod naming videos? May gusto ka bang idagdag o itanong? Ilagay lang sa comment section ang iyong saloobin. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para sa iba pang balita at update. Maraming salamat sa panonood.